Hello everyone! Kumusta po tayong lahat ngayon? So ako na naman po ulit si James at kasama ko na naman yung baby natin na si Mickey. So ang gagawin nating video ngayon ay actually meron tayo ulit na in-order na food. Actually hindi siya order kasi hindi ko pa siya binayaran. So babayaran ko siya maybe tomorrow or the next day. So itong food na to is same sa previous na inorderan ko ng pagkain. Yung cinnamon brownies at saka yung strawberry, blueberry cheesecake. Ay, tama ba? So ngayon, basta yun na yun. Hindi ko na masyadong maalala. So ngayon ito, pinagrab na naman ulit niya. Mabait, mabait talaga tong ano na to, mabait talaga na kaibigan to. So nakita ko, nagpost siya kahapon or nung isang araw sa bago niyang ano, sa bago niyang niluto na food or ano na makain. So sabi ko magkano. So ito pag-uusapan natin. So unang-una, dahil nagustuhan ko yung ano, nagustuhan ko talaga yung brownies niya before. So nag-request ako, sabi ko baka naman pwede magluto ka ulit ng brownies. So di ba ang kapal ng mukha ko, nag-request pa ako pero isang order lang yung kinuha ko. Kasi naman guys, mag-isa lang ako kakain, so baka masayang lang din. At saka wala pa tayong pambayad. Okay. So bumili ulit tayo ng brownies kasi tested yung nakaraan ko na binili kasi ang sabi niya sa akin it will last weeks. Totoo po, talagang nagtagal siya kasi nagtry ako magtira ng dalawang piraso para i-test or para i-try kung talaga bang magtagal siya. At talagang nagtagal siya at hindi siya tumigas, malambot na malambot siya. Yung last na ano, yung last na piraso na nabili ko, ay, I'm sorry, last na piraso na nakain ko ay actually parang nung nakaraang araw lang. And feeling ko naman hindi pa siya sira kasi nga tsokolate naman siya and then wala pa naman siyang 1 month. So bumili ulit tayo ng isang order. So 6 na piraso, this is 100 pesos. So si Mickey tingin ng tingin ng pagkain na to, ibawal naman sa kanya to. So kawawa, pero meron naman siyang pagkain ng sarili niya. So mamaya ilagay natin to sa ref. And yun talaga yung pinaka-in-order ko. Actually ito, kasabay lang, meron pang nakalagay na homemade with love. Sana lahat may love.
Sana lahat may love.
So, yun talaga yung pinaka-in-order natin is ito.
Nakalagay pa pangalan, James. So, tikman natin, i-check natin, i-try natin kung talaga bang masarap. Kasi nga, masarap naman talaga yung mga nakaraan niyang food. So, kita nyo guys, napakaganda. Ayan guys, oh. Iba mahulog to, baka hindi ko siya makain. Yan. Blueberry cheesecake. So, this is 400 pesos lamang. And kung gusto niyang umorder, yung pangalan niya is ilalagay ko dito sa baba. Yung inorderan ko, yung friend ko. So, titikman natin siya, pero bago ang lahat. So, ito yung dalawa kong inorder. So, worth 500 pesos. Ano ba? Yan, worth 500 pesos yan plus Grab delivery fee. So 579 parang ganon. And ang bango. So ngayon titikman natin. Bigyan natin siya. Tingnan nyo guys, oh, talagang ano, yung sa gitna, ang dami niya. Hindi siya tinipid ng ano, hindi siya katulad ng iba. And tikman na natin siya kung ano talaga yung lasa niya. <laughs> Gusto mo? Pwede naman sa'yo ito eh. Kasi ninanamnam ko muna siya. Masarap siya. Hindi siya ganun katamis. So feeling ko ginawa siya para talaga sa akin. Kasi alam ni Luch, kaibigan ko to eh. Alam niya na talagang bawal sa akin yung sobrang tamis na food. Kasi mabilis tumaas yung sugar ko. So, masarap talaga siya. Feeling ko, hindi abot ng bukas to sa akin. Pero kailangan ko paabutin kasi sayang. Ay, hindi naman sayang. Parang ano lang, parang gusto ko lang siya kakainin para panghimagas, ganun. So, since balak natin siyang paabutin ng bukas, Ang ginawa natin ay meron tayong in-order din na food na galing sa labas. So, this is 10 pesos. Ay, 12. Ay, 10. Di ko na maalala. 10? 12? Basta doon siya nagre-range. And bumili din tayo ng saging banana cue. Ayan. And then, meron din tayong turon. So, hindi siya nawawala. So, may bata na nakaabang kasi alam ko, kumakain siya ng kamote at saka saging. So, maya-maya kainin natin. So, balikan natin yung food na in-order ko sa kaibigan ko na si Luch, ay pangalan niya. Totoo guys, masarap siya. Kung gusto niyo ma-experience yung mga niluluto niya, subukan niyo. Walang masamang sumubok guys. At sinasabi ko sa inyo, masarap siya kung talagang mga nakatikim kayo ng mga iba't ibang pagkain sa mga mamahaling, sa mga sikat na bakery or saan mang bilihan yan, hindi magpapatalo itong mga niluluto niya. Actually, pang ilang ano ko na to, pang ilang products na niya ito na nabili ko galing sa kanya. And to be honest, sulit siya sa pera na binayad mo. Masarap, masarap siya. So, sabi ko kanina, Luch, gagawa ako ng video sa food na order ko sa'yo, tapos sisiraan kita, sabihin ko hindi masarap. Pero hindi ko magawa eh, kasi masarap talaga eh. Kasi like nung nakaraan, nung binili ko sa kanya yung blueberry ulit is yung cinnamon pala, hindi inabot ng bukas yung 4 na piraso. Tapos yun nga, yung sa brownies, nagtry lang ako magtira ng ilang piraso. Kasi gusto ko i-test, gusto ko talagang mapatunayan na talagang magtagal siya. So, totoo naman, talaga namang nagtagal siya. So, sana lahat nagtagal.
君の虜になってしまえば。
Hindi katulad ng relasyon nyo. Joke lang. So, sana lahat nagtagal. Kasi yung iba, to be honest, nakailang bili na rin ako ng brownies. Kasi sa lahat-lahat ng pagkain, ito talaga yung pinakapaborito kong kainin, brownies. So, kahit before pa, nung nasa BPO pa ako, is talagang lagi ako nabili ng brownies sa iba't ibang nagtitinda. So, yung iba, okay siya the very first time, okay siyang kainin, malambot siya. Pero after ilang hours, or kahit ano, kinabukasan, as in sobrang tigas niya. Akala mo yung tinapay na ano, akala mo yung tinapay na toasted, parang ganun, matigas siya. So di ko alam kung bakit ganun. Itong kay Luch, Ano siya, as in malambot siya. Inabot siya ng ilang weeks yung natira kong dalawang piraso na kinain ko nung nakaraan. Malambot pa rin siya, at saka yung lasa, hindi pa rin nawawala yung lasa. So sulit, sulit na sulit siya. Ito lang yung advice ko sa lahat ng mga nagtitinda ng mga food. Be honest tayo sa sinasabi natin sa ano, sa sinasabi natin sa mamimili. Kasi talaga namang ma-prove ng mamimili yun kung talaga bang totoo yung sinabi mo. Pag sinabi mo na magtagal siya, dapat totoo yun. Pag sinabi mo na malambot pa rin siya kahit abutin na ilang araw, dapat totoo yun. Hindi yung magsisinungaling ka para lamang makabenta. It's a big no-no. So, pag nasa business ka, dapat maging honest ka sa mga mamimili regarding sa paninda mo. Para naman hindi sila, para naman hindi sila, anong tawag doon, ma-disappoint or para naman uulit sila sa'yo. So, yun lamang guys. Maraming maraming salamat guys at sana po, ulitin ko, sana po walang bayad to, hindi naman to endorsement. Pero sinasabi ko sa inyo, masarap siya. This is 400 pesos only. So, kung gusto nyo, nilagay ko na yung pangalan ng friend ko, Facebook niya. Pwede kayo mag-comment doon or mag send ng private message directly. So, maraming maraming salamat and katulad ng lagi kong sinasabi sa inyo guys, kung may problema ka man, smile ka lang. Matatapos din yan. Okay? Stay safe po tayo guys. Lagi nating tatandaan, hindi pa po nawala yung COVID-19. Yan, si Mickey nag-ingay na sa labas kasi gusto nang kumain. Bye!